Sakay tayo dyan sa bangka na yan, guys. First time kong sasakay dyan. Oo nga, malalim na rito.
Lalim na ba? Lalim ate! Be, ilalim na. Ilalim.
Hi! Sakay tayo bangka?
Tingnan mo yan sa ate.
Mm-mm.
Sek, sek.
Okay lang ba itong soup? So yun na, lalarga na. Papunta tayo sa malayo.
Lapo-lapo.
Malalim na pala rito eh.
Baba.
Wow! <laughs>
Ba.
Lalim.
Ay, lolo ko, andar na tayo dito.
Lupo na! Tao!
Uy, pareho kayo ng kuya mo ha. Tutulog ha. Ano tutulog? Wala bitaw?
Ano dadaanan daw rin? Tay! Dadaanan pa daw rin oras.
Tito Vincent?
Sasakay daw yata.
Pwede dito na lang, kuya.
Dahil niyo pasakay tatay ha, baka sakaling dumaan eh.
Oh, nag-aabang ng gabi tatlo.
Tay, pigilan niyo na sa guwan.
Malalim daw.
Oo, lalim niyan.
Hindi naman sila sasama.
Papa.
Lalim? Hindi mo kaya lumangoy? Marunong ka lumangoy, di ba?
Patay.
Agawan kami sa isang bato.
<laughs> Kumakapit kayo?
Sa isang bato na tinutungtungan namin, agawan kami tatlo kaya nagkita ako, kaya ko lang. Nasa Batangas din pala si Tita Joseph.
Lalim na. Ayun na lang.
Kaso parang parang
Ayun o. Lalim. Diba?
Ano ba? Bitawan mo yan.
Ganyan yung mukha mo.
Punasan mo yung mukha mo. Crystalline.
Bawal lang kami, hawak lang kami. Hahawak lang kami. Bawal bumitaw. Bawal bumitaw.
Palo,
Bababa kayo.
Daan sila dito sa malalim. Ayoko sa malalim.
Pwede tinuuntok mo yan, Timon.
Ay, namatay yung live vest mo.
Ay, Marilyn, wag daw dyan kayo.
Kapit.
Ma!
Hoy, wag daw kakapit dyan, tataob. Ay, kapit lang. Wag sasakay.
Ingot!
Ito, ipalit mo sa kanya, oh.
Kawayan.
Dahil, malaki yan eh. Ito, ma.
Ma! Ma!
Ayun, ang ganda lang pala ni Tengteng eh.
Hindi, papunta ka doon, hindi papunta sa malalim.
Amin na. Pwede na yan, Clark! Hoy, si Clark! Talon na.
Nasaan na si Clark? Sino kasama?
Ayan, oh, mag-isa lang anak mo. <laughs>
Pero si Clark walang kasama dun.
Si ate.
Samahan ko. Sarap.
Clark Beans! Wala kang kasama, oh.
Sino ko ina si Marilyn, oh? Hindi mo kaya talaga.
Roro dito.
Bitaw ka lang, subukan mo. Lulutang ka. Huwag ka lang lulusot dyan.
Lulutang ka. Pag lumusot ka dyan, lubog ka.
Tatlo tayo nakakapit.
O, dali ako din.
Hoy, wag niyo, wag niyo masyado dagan, ano yun yung ano.
Be, huwag niyo masyadong ano yun.
Pag kumawak ka taling, hawak ka lang, wag kang lalambitin.
Sino man ano malam dito?
Halat.
Kita mo na yun, ah.
Ano?
Hindi daw lumalambitin, halatado nga yung lambitin nyo.
Ang lalim dito. Alisa, paano nga si Clark, Alisa? Padala dyan? Ha? Si Ali, ay si Clark? Wala nang kakampitan, oh. Andyan, oh, paba, nasa baba.
Kinarga ba ako na? Ay, yung gilid niyan, dapat hinigpitan mo.
Nasaan na si Crystalline?
Saren, dito kay banda, Saren.
Ayaw pa niya bumitaw.
Naipitan ko yung
Ah.